Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November one, twenty twenty-three, Miyerkules, at ngayon po ay dakilang kapistahan ng lahat ng mga banal. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa Aklat ng Pahayag, chapter seven, verses two to four and verses nine to fourteen. Ako'y si Juan at nakita kong umaakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel. Taglay ang pantatak ng Diyos na buhay. Humiyaw siya sa apat na anghel na binigyan ng Diyos ng kapangyarihang maminsala sa lupa at sa dagat. Huwag muna ninyong pinsalain ang lupa, ang dagat o ang mga punong kahoy. Hintayin ninyong matak- matatakan sa noo ang mga lingkod ng ating Diyos. At sinabi sa akin ang bilang ng mga tinatakan, sandaat apatnapu't apat na libo, buhat sa labindalawang lipi ng Israel. Pagkatapos nooy nakita ko ang napakaraming taong di kayang bilangin ninuman. Sila'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono ng Kordero, nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. Sabay-sabay nilang sinabi, ang kaligtasan ay mula sa Kordero at sa ating Diyos na nakaluklok sa trono. Tumayo ang lahat ng anghel sa palibot ng trono ng matatanda at ng apat na nilalang na buhay. Sila'y nagpatira pa sa harap ng trono at sumamba sa Diyos. Ang wika nila, Amen. Sa ating Diyos ang kapurihan, kadakilaan, karunungan, pasasalamat, karangalan, kapangyarihan at kalakasan magpakailanman. Amen. Tinanong ako ng isa sa matanda, sino ang mga taong nakadamit na puti at saan sila nanggaling? Hindi ko po alam, tugon ko. Kayo ang nakaalam. At sinabi niya sa akin, sila ang mga nagtagumpay sa kabila ng mahigpit na pag-uusig. Nilinis nila at pinaputi sa dugo ng kordero ang kanilang damit. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ang unang araw po ng Nobyembre ay isang espesyal na okasyon sapagkat atin pong ipinagdiriwang ang lahat ng mga banal. Kapwa mga Kilala at di kilalang santo. Ang titulo na santo ay katumbas din ng kahulugang banal. Ito'y sapagkat sila'y nabubuhay uh, sa daigdig. Noon sila'y nabu- namumuhay pa sa daigdig, sila po ay namuhay sa kabanalan ng Diyos sa kanilang kababaang loob at pagkatao. At matapos nga ang napakaraming karanasan ay napagtagumpayan nila at nakuha nila ang korona ng buhay na walang hanggan sa kalangitan. Kaya ito din po yung uh, ipinahayag sa unang pagbasa, no, sa uh, propesiya, no, na ipinakita kay San Juan. Si San Juan po ang uh, sumulat ng pahayag at ito yung ipinakita ng Diyos sa kanya na napakaraming tao na naroroon sa langit na ngayon ay pinararangalan natin. No? Marami na pong mga tao katulad natin na uh, yung iba po ay hindi kilala, hindi na naipakilala, pero uh, namumuhay na ng mapayapa, ng kumbaga sa piling ng Diyos. No? Kaya nga ngayon ay uh, All Saints Day. Hindi ko alam no, kung, kung kayo po napansin nyo kasi nakalim-, nakamulatan ko, no, na kapag uh, thirty-one, October thirty-one at pagsalubong ng November one ay uh, nag, naglalagay tayo ng kandila kasi parang namulat na tayo na ipagdasal o ito ay para sa mga kaluluwa. Although, ang All Souls Day ay para sa mga lahat ng mga namatay, mga kaluluwa. Sa ngayon, ang pinagdiriwang natin ay yung mga nasa langit na. No? Kasi kung sino man ang makarating sa langit, siyempre ituturing na po na banal o santo. At yung hindi pa makapasok, yun po yung uh, mga nasa purgatorio at yun yung isasama natin sa mga panalangin. Kasi itong mga nagtagumpay na ay nasa langit at uh, hindi na kailangan ng dasal mula sa, sa mga taong nabubuhay, kundi sila na ang magdarasal at tutulong naman para sa mga nabubuhay pa. Pero gaya nga po ng nasabi ko kanina, no, na kamulatan natin mga Pilipino, lalo na mga Pilipino na nagtitirik tayo ng kandila uh, tuwing hating gabi ng thirty-one at ng November one. Pero yun nga din po, nakakapagtaka din na bakit ba naging katatakutan ang November one? Sino bang nagpauso? Na, napapaisip din po ako, no? Saan ba nagsimula? Sino nagpauso? Bakit inadapt ng mga Pilipino itong ganitong uh, practice na ito, no? Na Imbis na ipagdiwang at gunitain yung mga kabanalan, bakit ipinagdiriwang at nagkakaroon pa tayo ng mga Halloween party na ang kahulugan naman ng Hallow ay holy? So bakit nagiging uh, opposite o kabaliktaran na ang pinagdiriwang natin ay ang mga katatakutan, ang mga kademonyohan at ang mga tao po ay nagko-costume pa at ginagaya ang mga damit o itsura ng mga nakakatakot na mga uh, creature, no, sa, sa paligid natin. So parang hindi talaga nagtutugma at napakalaki pa ng uh, kailangan natin na uh, ituro at matutunan, no, dahil nagpapatuloy taon-taon, uh, nag-organize sa mga barangay, nag-organize sa opisina, nag-organize sa mga malls. Uh, tinihikayat natin na yung mga bata ay talagang uh, damitan at uh, suotan, no, at gawing itsura ng mga uh, nakakatakot, no? At nakakalimutan natin na imulat at ituro sila, no, sa mga kabanalan. Muli, no, gaya ng nasasabi ko, ang November one ay All Saints Day. Ito po ay ipinagdiriwang natin dito ang tagumpay ng lahat ng mga tao na nagdaan sa napakaraming pagsubok at nagtagumpay din laban sa kasamaan, no? At yun sana po ang manatili sa atin at umpisahan natin, no? Huwag natin tangkilikin ang mga kasiyahan na nagpro-promote, no, na nagpapalaganap ng mga kademonyohan o mga kasamaan. Unti-unti, ibalik natin kung hindi man ay talagang pagnilayan natin ng mabuti ang buhay ng mga santo at santa o buhay ng mga banal na ngayon ay nagdiriwang na doon sa langit. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.